Pupunta ako ng Pag-IBIG Fund. Magbabayad ako ng bahay. Dirito sa SM Rosario. Andito na pala yung Pag-IBIG. Wala na dun sa dating pwesto. So, nilipat na rito. Second floor. Punta tayo ng second floor. Aakyat tayo ng second floor.
Bakla na ay nakatakbo.
Akyat muna tayo. So, magtatanong tayo. Ito, Meralco. So, hanapin lang natin yung Pag-IBIG. Dahil hindi ko alam. Kuya, saan dito yung Pag-IBIG?
Yan po, yung cinema na yan, pasok po.
Ay, sa loob. So, lumagpas na nga pala ako. Kaya balik na lang tayo. Balik, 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 balik.
Pila. Kayo.
Ano ba na? Pito lang?
Dito pila. Dito.